Hello guys! Welcome back to my channel. Richard Gutierrez, anak ni Annabelle Rama at Eddie Gutierrez, ay masaya at sobrang grateful sa kalalabasan ng kanilang teleseryeng The Iron Heart. At tapos na ang Season 1, ngayon naman ay Season 2 na at patapos na rin. Kaya naman sobrang proud at natutuwa ang ABS-CBN, mga advertiser, financial at marketing department ng ABS-CBN sa resulta at success ng The Iron Heart Season 1 at Season 2. Ito nga at naglabas ng saloobin at statement itong si Richard Gutierrez sa mga taong walang sawang sumusuporta sa kanilang teleserye na Season 1 na sa Pilipinas sinut at ang Season 2 ay sa Italy naman sinut nila at talaga namang matagumpay at mataas ang rating at malakas sa mga advertisers. Kaya naman tuwang-tuwa ang aktor, ang sikat na aktor na si Richard Gutierrez, pati ang mga magulang niya na si Annabelle Rama at Eddie Gutierrez ay tuwang-tuwa at proud bilang magulang ni Richard Gutierrez at ang kanyang asawang si Sarah Lahbati. Sabi nga ng mga fans at mga netizens, mas malakas di umano ang The Iron Heart ngayon kumpara sa The Batang Quiapo ni Coco Martin. Pero gayon pa man, sabi ni Richard, masaya siya dahil tagumpay at maraming sumusuporta sa kanilang The Iron Heart teleserye Season 1 at Season 2. At maraming salamat, yan nga ang laging sinasabi ni Richard Gutierrez sa kanyang mga fans, mga kapuso, kapatid at mga kapamilya.